Ayan mga ka-wonder, kasi andito tayo ngayon sa tindahan natin dito sa may Sabon Station Agno Branch. Kasi mga ka-wonder, nagbisita kami kasi mamaya aalis si Wonder Daddy pupunta ng Negros. Ayan mga ka-wonder, ito yung ano, oh, laman ng tindahan namin. Ang dami pa naman niya. Oh, ito pa yung mga laman ng tindahan. Sobrang dami pa niya mga ka-wonder, kaso nga lang, oh, yan, kumbaga loaded pa siya talaga. Kaso, <laughs> yun nga. Oh, kung makikita nyo, ito pa yung laman ng tindahan namin. Ayan siya. Sobrang dami pa niya. Oh, kung makikita nyo. Ayan, dami hanggang baba, loaded yan hanggang baba mga ka-wonder. Oh. Yung latest vlog ko kasi na yun, nagpaliwanag nga kami na parang gusto na namin siyang i-give up kasi nga, ayan, oh. Ang dami pang mga carton dyan, mga stock yan mga ka-wonder. Kasi nga sa sales namin, talo talaga siya. Oh, tingnan nyo, ang dami, sobrang dami pa ng laman niya mga ka-wonder. Kasi yun nga yung puhunan, hindi rin siya basta-basta yung puhunan namin dito. Yung sa latest video kasi, ang daming nag-comment na ano daw, na sayang kapag ano, kapag sinuko na namin siya. Ang iniisip kasi namin, pag patagalin pa namin, mas, mas lalaki na yung lugi namin. At least, uh, tawag nun, kung sakali ma i-give up na namin siya, kahit kalahati lang yung puhunan ang makabalik sa amin, okay lang siya. Tapos napagdesisyonan namin ni Wonder Daddy na ipuhunan na lang namin siya sa Sabon Station Philippines. Kasi yung Sabon Station Philippines mga ka-wonder, kumbaga madali lang siyang i-manage, hindi, hindi siya hassle, tapos okay naman siya. Tapos pwede kang araw-araw doon mag-ano, mag-inventory. Hindi gaya sa grocery na kapag talaga, ang tawag nun, hindi mo talaga siya tutukan. Yung talagang hindi mo maano yung pag-i-inventory, lalo na mag-isa lang yung nagbabantay, yung, pa, yung pamangkin ko. Kaya yun, nga, nag-us-, nag-usap nga, after nga ng pagbalik ni Wonder Daddy galing ng Visayas, ayun, pag-usapan talaga namin ng maayos. Pag-isipan namin ng maayos kung ano talaga yung magandang plano. Kasi sabi namin, yung babalik dito na puhunan namin, kahit kalahati lang siya dun sa napuhunan namin, uh, yun yung gagawin naming puhunan, pambukas namin dun sa Infanta. Kasi ang dami pa na talagang laman nito mga ka-wonder, hindi pa basta-basta yung laman niya. Ayan, kung nakikita nyo.
Oh, yan.
Ano ba ako sa
Oh, ang dami pa niya mga ka-wonder. Tapos,
Ito kasi narinig yung
ayan nga. Ito rin yung, ano namin. Oh, yung sabon station. Ah, natutuwa lang ako kasi ito nga yung kauna-unahang business namin. Tapos okay naman siya. Yung grocery lang, ta- grocery lang talaga yung medyo sumablay. Tsaka syempre yung maganda naming sales lady. <laughs> Oo.
Siya po si Reyna. Ano yung Uday?
Oh, Rin. Rin, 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 Rin.
Hindi po sa kay ano.
Rina ba talaga, Rina?
Opo, Rina Clarissa po.
Oh. Tapos mga ka-wonder, ito rin yung egg namin.
Ay, ano yung O?
Oh.
Sa Tigas po yun ni Makmak yun.
Ah, pinangalan ng pangalan.
As in mga ka-wonder, ang dami pa talagang
Hindi, Remark Open po yun.
Ah, akala ko rin, na remark pala yun.
laman. Oo, ang dami pa talagang laman yung grocery natin, Bino. Tayo lang yung talagang ano, gustong mag-give up kasi ayaw na nating ano, padamihin pa yung magiging lugi natin.
Oo.
Oo, tapos medyo hassle din talaga siya. Hindi gaya ng ano, Sabon Station Philippines na ang dali niyang i-manage. Tayo kasi dati, na-excite.
Kasi be, tayo kasi, sa, di, sa, sa, oo.
Lalo na ako, kaya lesson learned talaga.
Ayan.
Minsan talaga pag may mga desisyon tayo, talagang pag-isipan natin ng ilang beses.
Mabuti. Oo.
Ilang beses. Hindi lang pwedeng ten times.
Hindi, be, saka ano, be, sa sabon kasi, mayroon na tayong supplier. Sa franchise guide.
Tsaka guide. Ginaguide tayo nila Sir Furby tsaka Sir, ano, Sir John.
Oo, Sir Kirby. Oo. Hindi ka tulad sa grocery. Siyempre, saka maraming grocery sa paligid.
Oo, tsaka kumpleto sila.
Oo, oo, mayroon sila mga alak. Tayo kasi walang, ah, wala.
Oo, tayo kasi wala.
Eh, sa sabon kasi tayo lang yung mayroon dito, kaya okay siya.
Ayan. Oo. Kasi ang dami kasing nag-ano, nagsasuggest nung, na, di ba, yung vlog ko kahapon, na wag na, wag daw natin bitawan kasi sayang, antayin pa daw natin ang six months, one year, ganon.
Baka ubos na rin yung puhunan mo dito.
Kaso iniisip ko kung ayaw talagang niya mag-click imbis na isang daan lang yung lugi natin, magiging kalahati na. <laughs> Magiging ma- ubos na yung ano, wala nang natira. <laughs> Ayan, tsaka ano talaga din, siguro talagang yun nga yung sabi natin, di ba? Kapag para sa atin, tatagal yan.
Hindi, kung ano may may, may, may garden ka ng ano?
Tapos, yun, yun kasi yung nasa mindset din namin mga ka-wonder na kapag tatagal siya, para sa amin talaga.
Soft drinks gusto mo?
Pero kapag hindi siya tatagal, ibig sabihin, hindi para sa amin. Yun yung nasa ano namin, yung isang pinangahawakan namin. Kaya, yan, uh, pagbalik ni Wonder Daddy, galing ng Negros, uh, pag-isipan namin mabuti ten times ngayon kung ano talaga yung magiging magandang desisyon namin sa grocery namin.
Oo, yan.
Kasi itong, itong sabon station namin, okay na to.
Royal.
Dito lang to siya, hindi siya maano kasi, ano, yan, okay naman siya. Madali talaga siyang i-manage. Tapos, okay naman yung kitaan. Yan. Ah, syempre, nagpapasalamat pala ako sa, oo, Sabon Station Philippines.
Kahit pa paano may sobrang singkwenta, one hundred.
Syempre, ito yung kauna-unahang negosyo natin at hindi nga kami nagkamali ng desisyon, di ba?
Abangan pa po ang iba pa natin mga branch.
Oo, abangan pa po kasi kung hindi lang sana Ma sunod-sunod yung mga pagsubok na namin ng, ni Wonder Daddy sa Infanta. Ano na doon, ongoing na yung ano namin. Balak sana namin pagkatapos ng New Year, asikasuhin na namin doon sa Infanta. Kaso, ganun nga, biglaan na na ay biglang ganun na naman yung nangyari kay Mama.
Ay, ano? Ah, huwag yan, huwag itim.
Kaya syempre asikasuhin muna natin siya. Tapos pag uwi ni Wonder Daddy, yon, uh, gagawa kami ng mga plano kung ano talagang magandang gawin. Ayan mga ka-Wonder, yan, maraming maraming salamat po pala sa mga nag-advise. Ayan, thank you, thank you so much po sa mga concern ninyo. Ay, yung, pagti yung hindi namin pagtitinda ng alak tsaka sigarilyo, syempre, ano yon, talagang pinanindigan namin yon kasi prankster ako, pero <laughs> may puso din kaming ano, may pusong mamon din kami. Kumbaga ako, pasaway lang ako, pero ano, uh, uh, syempre, dapat isipin din natin yung mga kapwa natin.
Hmm, tinapay tayo. Last one na lang. Ay, wala na ibang, wala na ibang klase.
Yan. Uh, maraming maraming salamat mga ka-Wonder sa payo, sa advice, sa concern nyo sa buong Team Wonder family.
Tinapay tayo, ay tinapay, palaman. Sa kutsara.
Maraming maraming salamat po sa inyo at hayaan nyo update kayo kung ano talaga yung magiging desisyon namin sa grocery namin kasi uh, madami, madami pa talaga siyang laman, Bino, talagang loaded, loaded pa talaga siya.
Marami pa.
Kaso iniisip namin, pag pinatagal namin, baka mas lalong lalaki yung lugi namin. At least ito, medyo na-survive pa siya <laughs> kasi marami pa talaga siyang laman. Kumbaga siguro, one, one half lang, kahit one half lang yung maibalik sa atin, no? Yun yung pampuhunan namin ng sabon station ulit. Ayan mga ka-Wonder, maraming maraming salamat sa panonood. Kasi sabi nga nila, uh, dahil mang pagsubok pero laban lang, kapit lang tayo sa kay Lord sa taas. Yan, maraming maraming salamat and God bless you all.